Hello mga kumare! For today's video, ipapakita ko naman ang pagkakaiba ng restrict at unrestrict. Last time, itinuro ko sa inyo paano malalaman kung nakarestrict kayo sa mga FB friends nyo. Ngayon, ituturo ko naman kung ano ang pagkakaiba ng restrict at unrestrict. Tara mga kumare, samahan nyo akong itour kayo sa loob ng messengers nyo. Pumunta tayo sa messengers. Para madali tayo makapunta sa messenger, pindutin lang natin tong logo ng messenger. Ayan. First step, need lang natin pumunta sa messenger. Ngayon, nasa messenger na tayo. Ang una kong ipapakita ay ang messenger na unrestrict. Ayan. Ayan, info. Ayan mga kumare. Ito ang mga unrestrict messenger. Kompleto ang customization. May themes, may quick reaction, may word effect, view media files, and link, at kung ano-ano pa. Ayan ang unrestrict mga kumare. Ayan, di ba? Ayan, nakita nyo na ang unrestrict messenger. Ipapakita ko naman ang restrict messenger. Ipapakita ko naman sa inyo. Pupunta muna tayo sa setting. Then, pupunta tayo ng privacy setting or safety. Then, ihanapin natin restricted account. Yung restricted account, ito yung mga naka-restrict sa'yo or ni-restrict mo. So, ipapakita ko sa inyo kung anong nilalaman ng restrict na messenger. Ayan, mga kumare. Kitang-kita nyo naman ang pagkakaiba ng unrestrict at restrict. Ang restricted messenger ay may view media, files link, search conversation, notification sound, search contact, at kung ano-ano pa. Ang wala lang niya ay nickname at themes. Doon nyo malalaman kung naka-restrict ka. At naka-unrestrict na to kasi nga naka-restrict siya sa akin. Di ba mga kumare? Napaka-simple lang mga kumare. Ayan, nakita nyo na mga kumare ang unrestrict at restrict messenger. Ayan mga kumare, di ba? Ganun lang kasimple. Paano malalaman at ano ang pagkakaiba ng unrestrict at restrict messenger? Kaya kabahan na ang mga bitter na nagre-restrict sa inyo. Char lang, good vibes lang lagi mga kumare. For more info and tutorial, please follow and share, like this video. Vamos mga kumare, bye!